After this pandemic, you can really tell that life is short. Kausap mo pa lang eh.
Next week.
Nasa ICU na, tapos wala na.
Makukumpleto na ang pamilya ng namayapang aktres na si Jaclyn Jose. Noong March 9 nakatakda umanong sunduin sa airport ng kaibigan na si Bimbo Cerrudo ang bunsong anak ng yumaong actress na si Gwen Garimond Guck. Mismong si Bimbo umano ang nagsabi nito habang nagbibigay ng kanyang eulogy noong March 8. Si Gwen ay anak ng namayapang aktres sa gitaristang si Kenneth Llagan ng bandang The Dawn. Nag-aaral siya ngayon sa US. Ibinahagi ito ni Carby Basina sa X, kasama ang mga papuri ng iba pang celebrities ayon sa post ni Carby. Bimbo Cerrudo, one of Jaclyn's friends from the music industry, said he would pick up Jaclyn's son, Gwen Garimond Guck, tomorrow morning at the airport. "Jane, say hi to my wife," Bimbo said as he bid goodbye to Jaclyn. Bago ito, sinabi ni Gabby Eigenmann sa isang panayam na tinitingnan pa kung makakagawa ng paraan si Gwen para makauwi ng Pilipinas mula sa Amerika. Tanong kay Gabby Eigenmann, makakauwi ba ang anak na bunso ni Jaclyn Jose na si Gwen Guck? Sagot ni Gabby, hinihintay lang nila kung ano ang magiging feedback mula sa US kung saan nag-aaral ngayon si Gwen. At kasalukuyang inaayos din ang residency nito roon. Umaasa raw sina Gabby, Andi Eigenmann, at iba pang kaanak ni Jaclyn na makauwi si Gwen para makadalo sa inurnment ng mga labi ng ina nito. Kung hindi man daw ito makadalo sa sandaling yon, may iba na rin silang pinaplanong gawin para kay Gwen kapag nakauwi na ito, para makapagbigay ito ng pagpupugay para sa ina. Magugunitang nakapanayam ni Ogie Diaz si Jaclyn Jose 2 taon na ang nakalilipas, nagkaroon ng masasayang alaala ang beteranang aktres kay Gwen. Base sa kwento ni Jaclyn, si Gwen ang tipo ng anak na ayaw mamahiya ng kanyang ina. Naikwento kasi ni Jaclyn na may iba kasing English terms na hindi siya pamilyar, pati kahulugan ng mga ito'y hindi pamilyar ang aktres, pero sa halip daw na i-correct siya ni Gwen ay hindi nito ginawa para hindi mapahiya ang kanyang ina. Malambing din daw si Gwen sa kanyang ina. Gawing-gawi raw ni Gwen na halikan ng kanyang ulo bilang tanda ng paggalang at pagmamahal. Inamin din ni Jaclyn na masakit man daw ang kanyang loob na mawalay kay Gwen na nagpasyang mag-aral sa ibang bansa ay ayaw niyang pigilan ang mga pangarap nito lalo't kung yun ang makakapagpaligaya sa kanya.